Hello mga kapatid, bro, sis, madam. Sa muli, ito naman po ang inyong lingkod. Nagbabalik naman po mga kapatid. Meron po tayong ipapakita sa inyo na tinatawag na awog. Tawag din sa iba nito ay bigote ng duwende. Yan mga kapatid. Bago natin simulan, ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas. Hello mga kapatid, welcome back again. Yan, sa mga hindi naniniwala sa mga usaping anting-anting, agimat, pampaswerte, anik-anik at iba pa, paki-skip na lang po. Maghanap na lang po kayo ng video na naayon sa inyong kagustuhan. Huwag lang po mag-iwan ng kung ano-anong comment. Respeto lang po mga kapatid. Ito po yung ano, baka makita ninyo ito. Ito yung ano, tinatawag nila na ano, awog. Yung gumagalaw sa ano, kapag nabasa. Yan oh. Ito siya. Yan oh. Ito yung nakuha ko na ano. Kuha tayo ng isa, yung medyo tuyo. Ito. Basa gani.
Hmm.
Ito sige basa.
Hindi magbasa.
Be. Nakitubig? Ito yung ano, yan oh. Medyo hindi siya makita.
Agak yaw.
Yan oh. Lakas ng aura nito.
Beda. Ah.
Yan oh. Yan, gumagalaw po siya pag nabasa.
Yan po ang tinatawag na ano, awog. Ito ay ginagamit sa ano, sangkap sa lana ng iba na ginagawang gayuma. Pwede rin ito sa ano, sa pangdepensa eh, ano, yan oh. Yan oh, gumagalaw siya pag ano, nabasa. Medyo may pasma yung ano, kamay natin. Ito yung ginagamit sa ano, pangsangkap sa bao na ano, sabay sa agos kasi ito mga kapatid, sabay. Pwede rin ito sa lahat ng aspeto ng ano, ng pangsangkap sa garapa, langis, yan. Pero kadalasan ito ginagamit sa ano, sa lumay or gayuma. Yan. Ito yung ano, mga ano niya, itsura. Bigote ng duwende kung tawagin. Ang tawag naman sa ano, iba dito sa ano, sa Mindanao, ano, awog. Kapag nagnakaw ka mga kapatid ay ginagamitan ito ng ano, isang dasal. Kapag ninakawan mo ang taong may awog, kung gugustuhin ng ano, ng may-ari na matulog ka at hindi ka magigising hanggang hindi siya ma, ano, hindi ka niya madadapi. Yun ang mangyayari, mangyayari mga kapatid sa nagnakaw ng gamit nung nagtatangan ng awog. Pero may proseso ito mga kapatid at dasal para mapagana. Yan lang po. I-shout out natin yung mga ano, kapatid natin sa spiritual. Shout out nga pala kay ano, Bro Joel Kahukom, kay Bro Rix Casquijo. Yan. Shout out sa iyo bro. Shout out din kay Bro Alfredo Baisan, Melkian Lamuste. Shout out sa iyo bro. At saka kay Bro Leo Dapat, Steve Ari, Leo Silvente Ari. Yan, Salvente Ari. Happy day, Papa. Yan. Shout out po sa inyong lahat at sa ating mga kaibigan na si Bro Ronel Tinyahura. Yan. At sa lahat ng kanyang katropa sa Kalaw na katropa niyang Haring Bakal. Shout out po sa inyong lahat. At sa kay Bro Riste. Shout out sa iyo bro.
Shout out din kay Rona, ang tawag doon, yung nakalimutan ko na yung ano, mga kaibigan nating mga vlogger. Kung hindi ko man nabanggit ang inyong pangalan, shout out po sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, mga kapwa ko antingeros, antingeros dyan. Kung magpapa-shout out kayo sa susunod mga kapatid, eh, mag-comment lang kayo dito sa ano, sa comment section mga kapatid, at i-ano ko, i-shout out ko kayo sa next upload ko. Yan, ingat kayo palagi dyan mga kapatid. Lagi po nating pagkatandaan na ang pinakamalakas pa rin na gamit agimat sa buong San Sinukob ay ang paniniwala at pananampalataya sa ating Diyos Amang siyang lumikha. God bless all po sa inyong lahat. Yan. Ang ganda ng ano, ano ng araw.
Nga lupa daw. Ijang daw, kita ba?